Boss, may ginagawa na naman tayo ngayon na P C X one sixty mga boss. Bale, may tagas nga pala yung cylinder head dito mga boss. So ganito nga pala mag-check kung sakali yung kung may tagas yung uh, makina nyo. Bale, uh, yung tagas niyan dumadali din sa may tambucho. Tapos nangangamoy na parang sunog na oil. So may tagas yung uh, cylinder head niya. So step by step ganito yung gagawin natin mga boss. So panoorin nyo lang hanggang dulo mga boss. Huwag niyo sana kalimutan mag-subscribe, share and like sa ating munting vlog mga boss. Laking tulong na rin ito para sa akin mga boss. So ito nga pala yung mga babaklasin niya mga boss. Yung mga tornilyo rito na lima. Lima na ten millimeter tapos yung uh, black na screw. Tapos yung mga button niya na plastic. So step by step, ito, ganito lang yung gagawin natin mga boss. So panoorin niyo lang hanggang dulo.
Ngayon lang ba ito baklas?
Oo, ngayon lang yan. Ganyan pala baklasin yan.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, And it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to
So update mga boss, bali ito nga pala yung tatanggalin niya. Bali dalawang uh, ten millimeter bolt nga pala to. So luluwagan niyo na nga pala to mga boss. Tapos dito sa ilalim, dalawa, uh, tatlong uh, ten millimeter na bolt. So luluwagan niyo na rin yan para sabay-sabay silang uh, matanggal. Bali meron nga pala dyan mga boss na eight millimeter na dalawa. Bali nag-hold yun sa socket ng sensor at saka din sa wire. So tatanggalin niyo na rin yung dalawang eight millimeter na bolt din sa taas mga boss. So stay tuned lang, babaklasin na natin ito mga boss.
Pag ganun, medyo mo, pag ganun.
Bali dito nyo pala papadaan mga boss yung uh, cylinder head cover sa ilalim. So medyo maluwag dito sa ilalim. So dito nyo lang papalabasin yung cylinder head cover. So nakita natin dito na pitpit yung ano, uh, o-ring ng uh, cylinder head cover. Bale, lilinisin muna natin ito mga boss kasi maraming mga aribaba dito. So wala nga palang mahanapan na o-ring yung customer. So gagawan muna natin din ng remedyo. So uh, didikitan muna natin. At kung makahanap si customer ay papalitan natin yan ng bago mga boss. So ganito lang ang ginawa ko. Panoorin niyo lang.
Warranty, si Kunyal. Tagal na yan.
Gumamit nga pala akong mga boss dito ng ano, liquid gasket. Para kung sakali lalagyan muna natin ng suporta yung o-ring para kung sakali hindi na muna siya tatagas. Bali yung gasket na to yung magiging suporta niya. Pag tumigas naman ito parang ano na rin, ah, goma. So pwedeng pwede na to. So ginaga ginagamit din naman talaga to para sa pandikit sa mga engine. So papatayin niya lang mabuti para hindi kumalat yung ano, yung ah, liquid gasket natin mga boss. So ganyan yung itsura niya pag uh, natuyo na, para siyang goma. So babalik na natin ito mga boss. Ito rin natin papadaanin niya sa ilalim. Kung saan niya nilabas, dun niya rin ibabalik. So stitch lang, babalik na lang muna natin ito mga boss. Ito na nga pala mga boss, ipabalik na lang natin yung mga tornilyo. Ito mga boss, nasipitan na lang natin. So ito nga pala yung dalawang eight millimeter na bolt sa may ano, cylinder head cover, yung nag-hold sensor at saka dito sa may wire dito sa may cylinder head cover. So ipabalik na lang natin ito mga boss. Tapos sa uh, hihigpitan na lang natin lahat na uh, dapat natin higpitan. At i-double check na lang natin kung uh, may leak pa yung uh, cylinder head cover mga boss. So ganito lang yung ginawa ko. So naigpitan na natin yung dapat natin higpitan dito mga boss. So untight lang naman yan, huwag kayong manggigil sa paghigpit. So lilinisin na lang natin yung mga excess na oil na tumagas sa tambucho. Bali, okay na nga pala ito mga boss. Bali, wala na siyang leak. So ganun lang yung gagawin niyo kung sakali kung uh, wala kayong mahanapan na Uh, O-ring. So mahirap talaga maghanap ng O-ring na yan. So pupunt, mabal, makakabili kayo niyang O-ring na yan sa Honda Triumph mismo. So wala tayong stock niyan kasi hindi naman siya fast moving.
Auto test.
So matagal talaga siyang masira. So ibabalik lang natin yung mga tinanggal natin dito mga boss, yung mga flarings niya. Tapos uh, pwede nang makauwi si customer. So hanggang dito lang ang video natin mga boss. Uh, maraming salamat sa panonood. At lagi kayong mag-ingat mga boss. Thank you and goodbye. Hanggang sa muli mga boss.